Yan po ma'am, naikakabit na po namin cyclone wire. Yan po ma'am, yung poste nyo ma'am, naitayo na po namin. Kaya lang po ma'am, namali ako ng estimate sa cyclone wire. Mukhang kukulangin po tayo. Kasi dito po sa unang lote nyo, malaki ang kinain ng cyclone wire. Kulang po pala yung doseng pirasong binili ko. Siguro po mga dalawa pa. Dalawang cyclone wire po para umabot po dun sa dulo. Ito po ma'am, itong side na to hindi po nalagyan ng cyclone wire. Kinulang po tayo. Nandito lang po. Pagdating po dito sa side na to, kinulang po tayo ng cyclone wire. Siguro po dalawa. Dalawang piraso pang cyclone wire ang bibilin. Ito, ito pong side na to na kay Marcial, hanggang dito lang po yung cyclone wire. Pero
Nagkape ka na, Papa da.
hmm.
Kape ka na daw ah. Kailangan na da. Kailan niya ina?
Ha?